Number 1. Magsimula ka ng side business. Ang unang paraan kung paano mo mapapalaki ang iyong income ay ang pagsisimula ng side business. Hindi lahat ng tao ay merong privilege na makapagmana ng isang negosyo. Pero ang katotohanan, karamihan sa atin ay merong chance na makapagsimula kahit sa maliit na kapital. Kung ikaw ay nagtatrabaho sa ngayon at meron ka pang ekstrang oras, mainam na ilaan mo ang ekstrang oras na yan para maghanap ng ibang opportunity. Maraming side businesses ang pwede mong simulan sa ngayon. Mapa-online o offline man yan, nakadepende pa rin sa iyo yan kung pasok ba ang iyong skills at kung meron bang malaking demand dito. Totoo na ang pagpapatakbo ng isang negosyo ay hindi madali, time-consuming at parang pangalawang trabaho mo na rin ito. Pero kapag nagawa mo ito ng tama, malaki ang chance na kikita pa ito ng mas malaki sa iyong unang trabaho at kayang magbigay sa iyo ng financial freedom. Ang maganda sa side business ay meron kang control. Lahat ay nakadepende sa iyo dahil wala kang boss at pagmamay-ari mo ang iyong oras. Dito mo rin maiintindihan ang pinagkaiba ng active income at passive income. Sa trabaho, kumikita ka ng active income dahil kailangan mo pang magtrabaho bago ka kikita ng pera. Ang ganitong cycle, trabaho muna bago income, ay hindi magbabago kahit magiging supervisor at manager ka pa ng inyong kumpanya. Pero sa side business ay iba. Sa una, kailangan mo pang maglaan ng ekstrang effort at gumawa ng mabuting plano. Pero sa paglipas naman ng ilang taon, kung namamanage mo ito ng maayos, kaya mo nang i-outsource ang iyong trabaho at patuloy ka na kikita ng pera kahit natutulog o nagbabakasyon ka sa malayong lugar. Isa pang maganda sa side business ay namamaximize nito ang iyong income. Kung dati ay kumikita ka lang ng sapat na pera at iniipon ang 10% ng iyong sahod, ngayon ay kaya mo nang mag-ipon ng 30% galing sa iyong income buwan-buwan at nababawasan din nito ang oras na kinakailangan sa pag-hit ng iyong goal. Kaya kung plano mong ma-increase ang iyong income habang nagtatrabaho ka, subukan mong magsimula ng side business. Kahit hindi steady at maliit lang ang kikitain mo sa una, malaki naman ang potensyal nito na lalago at marami ka ring matututunan sa iyong mga karanasan sa pagnenegosyo.